Welcome to Through the Bible via F E B C Radio. Join us in discovering the beauty and mystery of God's Word. Each study is amazing in its own way. Let's begin.
Isa sa malaking bagay na nagiging suliranin sa isang samahan ay kung sino ang hihirangin bilang pinuno. Kung ang samahan ay nag-uumpisa pa lamang, ang ganitong problema ay hindi pa gaanong bibigyang pansin. Subalit kung naging malago na ang samahan, ang paghahanap ng pinuno ay nagiging mahirap na. Bakit? Sapagkat hindi paglilingkod ang layunin kundi kapangyarihan. Ganito ang larawang ating makikita sa bansang Israel. Mayroong mga naghihimagsik kay Moises. At ano ang ugat ng pagtatalo? Iyan ang ating tutunghayan sa ikalabing anim na kabanata ng Bilang, talatang apat hanggang ikalabing pitong kabanata, talatang labing tatlo. Dito lamang po sa ating programang, Ang Paglalakbay.
Kamusta kaibigan? Sana po ay nasa mabuti kayong kalagayan at handang matuto at makinig ng salita ng Panginoon. Ako po muli ang inyong lingkod, si Pastor Dan Abangco. Samahan po ninyo ako at tayo ay mag-aral ng banal na salita ng Panginoon. Ang atin pong pagbubulay ngayon ay sa Kabanata labing-anim mula talata apat hanggang Kabanata labing-pito talata labing-tatlo. Ganito po ang sinasabi sa ikaapat at ikapitong talata. Nang marinig ito ni Moises, siya'y nagpatirapa sa lupa. Sinabi niya kina Kore, bukas ng umaga, ipakikilala sa inyo ni Yahweh kung sino ang kanyang hinirang, kung sino ang piliin niya ay yaon ang makalalapit sa kanya. Ganito ang gawin ninyo. Kumuha kayo ng insensaryo bukas at lagyan ninyo ng baga sa harapan ni Yahweh, saka lagyan ng kamanyang. Kung sino ang banal ang siyang pipiliin ni Yahweh, kayong mga anak ni Levi ay sumusobra. Sinabi ng mga taga-Israelita kay Moises at Aaron na masyado nilang itinataas ang kanilang sarili. At sinabi naman ni Moises na sila ang nagtataas ng kanilang mga sarili. Ang sinabing ito ni Moises at Aaron ay mula sa Diyos. Sinabi pa ni Moises, makinig kayo, mga anak ni Levi. Hindi pa ba kayo nasisiyahan na kayo'y hinihirang ni Yahweh upang maglingkod sa Kanya sa toldang tipanan para sa bayang Israel? Kayong mga Levitay ibinukod na ni Yahweh upang maglingkod sa harapan niya. Bakit ibig pa ninyong agawin pati ang pagiging saserdote? Dahil sa hangad ninyong iyan ay nagkakasala kayo laban kay Yahweh. Sino si Aaron upang inyong paghimagsikan?
Ang tungkulin na ginagawa ni Moises at Aaron ay ibinigay ng Diyos para sa kanila, kaya't ang mga reklamo at paghihimagsik na kanilang pinaparatang kay Moises at Aaron ay sa Diyos na rin nila ipinapahayag, sapagkat ang Diyos ang humirang kay Moises at Aaron upang maging lingkod niya. Sina Datan at Abiram na anak ni Eliab ay ipinatawag ni Moises, ngunit hindi pumunta. Sa halip ay sinabi nila, "Hindi pa ba sapat sa iyo na kami iyong inialis sa lupaing sagana sa lahat ng bagay upang patayin ng gutom dito sa ilang? Bakit gusto mo pang ikaw ay kilalanin naming pinuno? Hanggang ngayon, hindi mo pa kami nadadala sa lupaing mayaman at sagana sa lahat ng bagay, ni nabibigyan ng bukirin at ubasan na aming mana. Akala mo ba'y malilinlang mo pa kami? Hindi kami pupunta." Ang pagpaparatang nila ng masama kay Moises ang naging hadlang upang hindi sila mapamunuan patungong Kadesh Barnea, na doon ay mayroong saganang lupain na puno ng pulot at gatas, at ito ay nakahanda sana para sa kanila. Dahil dito, nagalit si Moises at sinabi kay Yahweh, "Huwag mong pahalagahan ang kanilang handog. Hindi ko sila kinunan kahit isang asno ni pinagmalabisan." Pagkatapos, hinarap ni Moises si Kore at sinabi, "Humarap kayo bukas kay Yahweh. Ikaw, ang dalawang daan at limampung kasamahan mo, at si Aaron. Kayo ng mga kasama mo ay magdala ng tigi-isang insensaryo at magsunog kayo ng kamanyang sa harapan ni Yahweh. Magdadala rin si Aaron ng kanyang insensaryo." Sa kanilang paghaharap kay Yahweh, tanging ang Diyos lamang ang nakaalam kung ano ang mangyayari. Kinabukasan, nagdala nga sila ng insensaryo at kamanyang at pumunta sa may pintuan ng toldang tipanan kasama sina Moses at Aaron. Si Kore at ang kanyang mga kasamahan ay lumagay sa harap ng toldang tipanan at pinalagay nila sa kanilang tapat ang buong bayan. Ang kaningningan ni Yahweh ay nagpakita sa bayan. Sinabi ni Yahweh kina Moises at Aaron, "Lumayo kayo sa kanila para malipol ko sila sa isang saglit." Ang bawat isa ay kumuha ng tigi-isang insensaryo at saka sila nagtungo sa toldang tipanan. Makikita natin dito na nagpakita sa kanila ang kaluwalhatian ni Yahweh. Ngunit maaalala ninyo, bago mangyari ang bagay na ito at bago magpakita ang kaluwalhatian ng Diyos sa kanila, sila ay nagkaroon ng paghihimagsik at pagrereklamo, kaya dumating ang araw ng paghihimagsik ng Diyos.
Ngunit sina Moises at Aaron ay nagpatira pa. Sinabi nila, Yahweh, aming Diyos na nagbibigay buhay sa lahat ng tao, lilipulin mo ba ang buong bayan dahil lamang sa kasalanan ng isang tao? Si Moises ay namagitan sa mga tao at kay Yahweh. Sumagot si Yahweh, sabihin ninyo sa buong bayan na lumayo sa tirahan ni Kore, Datan at Abiram. Pinuntahan ni Moises sina Datan at Abiram. Kasunod niya ang matatanda ng Israel. Sinabi niya sa bayan, lumayo kayo sa mga taong ito na ubod ng sama. Ni huwag ninyong sasalingin ang anumang ari-arian nila at baka kayo'y malipol na kasama nila. Gayon nga ang ginawa nila. Sina Datan at Abiram ay nakatayo sa pintuan ng kanilang tolda, kasama ang kani-kanilang sambahayan. Sinabi ni Moises, malalaman ninyo ngayon na sinugo ako ni Yahweh upang gawin ang mga bagay na ito. At ito'y hindi ko sariling kagustuhan kapag ang mga taong ito'y namatay sa sakit o sa natural na kamatayan. Nangangahulugang hindi ako ang sinugo ni Yahweh. Ngunit kapag bumuka ang lupa at sila'y nilulon ng buhay kasama ng lahat ng may kaugnayan sa kanila, nangangahulugang naghimagsik sila kay Yahweh. Nakakapangilabot na pangyayari para sa mga taong sumuway sa pag-uutos ng Diyos. Pati ang mga taong hinirang ng Diyos upang mamuno ay sumuway na rin sa Diyos. Nakakapangilabot rin ang ginawang pagsuway ng mga taong ito sa Diyos, kaya nararapat lamang na husgahan sila ng Diyos. Hindi pa halos natatapos ang salita ni Moises, bumuka ang lupa at nilulon ng buhay sina Kore, pati ang kanilang mga kasambahay at ari-arian. Silang lahat ay nalibing ng buhay. Muling nahilom ang lupa at hindi na sila nakita ng mga Israelita. Nakakatakot ang ginawang parusa at paghusga ng Diyos sa kanila. Ginawa ng Diyos ang mga bagay na ito ayon sa kanilang mga kasalanan. Hinati ng Diyos ang lupa at nilamon ang grupo ni Kore kasama ng kanyang pamilya at ari-arian at kanyang mga kasamahan na naghimagsik rin na kasama niya. Ayon sa aklat ng Bagong Tipan, sa Galatia, Kabanatang anim, talatang pito, huwag ninyong linlangin ang inyong mga sarili. Ang Diyos ay di madadaya ninuman. Kung ano ang inihasik ng tao, iyon din ang kanyang aanihin. Ang Diyos ay humuhusga katulad ng paraan na ginawa niya para sa mga taong nagkasala.
At ito rin ang ginawa niya kay Jacob at totoo ring nangyari kay David. Totoong nangyari rin kay Pablo at sa mga alagad ni Jesus. Ito rin ang totoong mangyayari sa iyo at sa akin kung patuloy tayong magkakasala. Huhusgahan niya ang ating mga kasalanan, hindi ka ba natatakot? Dahil dito, nagkagulo sila sa takot. Lumayo kayo rito, ang sigawan nila. Baka pati tayo ay lamunin ng lupa. Samantala, nagpaulan ng apoy si Yahweh at tinupok ang dalawang daan at limampung kasamahan ni Kore na nagsunog ng kamanyang. Ang mga kalalakihang ito ay naging pinuno rin ng mga Israel. Ngunit ang mga ito ay naging lantaran ang kanilang pamumuno, naging mapagmataas at mayabang habang sila ay namumuno. Kaya't binigyan din sila ng kaparusahan ng Diyos dahil sa kanilang mga kasalanan. Ang pangyayaring ito ay isang babala para sa atin, lalong-lalo na sa mga taong namumuno sa loob ng simbahan. Marami sa atin ang binigyan ng Diyos ng mga talento para gamitin sa ating paglilingkod sa ating Diyos. Ngunit kailangan na gamitin natin ito ng mayroong pagpapakumbaba sa ating mga gawain. Naalala ba ninyo si Dorcas, ang babaeng pinagkalooban ng isang talento sa pamamagitan ng pananahi ng mga damit? Ang mga talento ay mahalaga sa naunang simbahan. Talento na ibinigay ng Diyos sa mga alagad na kanilang ginagamit sa paglilingkod sa gawain ng Diyos. Mahalaga ang mga taong may pagpapakumbaba sa kanilang gawain, lalo na sa ating simbahan. Ang bawat talento na ipinagkaloob sa atin ng Diyos ay mahalaga. Ang pagkainggit at paghihimagsik ay huhusgahan ng Diyos. Sinabi ni Yahweh kay Moises, sabihin mo kay Eleazar, na anak ni Aaron, na kunin ang mga insensaryo at itapon sa malayo ang mga baga. Kunin ninyo pati ang mga insensaryo ng dalawang daan at limampung namatay. Pitpitin ninyo yaon ng manipis at gawing panakip sa altar. Ang mga iyon ay sagrado pagkat inihandog sa akin. Bayaan ninyo, iyan ay maging tagapagpaalala sa mga Israelita. Kinuha nga ni Eleazar ang mga insensaryong yaon na pawang tanso, ipinapitpit ng manipis at itinakip sa altar. Ganito naman po ang mababasa sa talata tatlumpu't anim hanggang apatnapu.
Sa gayon, laging maaalala ng mga Israelita na ang sinumang hindi saserdote o hindi kabilang sa angkan ni Aaron ay di dapat mangahas magsunog ng kamanyang sa harapan ni Yahweh. Baka mapare sila kay Kore at sa mga kasamahan nito. Ang lahat ng ito'y ginawa ni Eleazar ayon sa iniutos ni Yahweh kay Moises. Ngayon, ang Diyos ay nangusap kay Moises na ang insensaryo ng paghihimagsik ay kailangang gawin sa malawak na pinggan para maging takip ng altar. Ito ay bilang alaala sa mga anak at hinirang ng Diyos na mga taga-Israelita. Walang maghahandog ng insensaryo sa harapan ng Diyos maliban na lamang kung siya ay nasa hanay ni Aaron na isang pari. Kinabukasan, nag-usap-usap laban kina Moises at Aaron ang buong bayan. Sabi nila, pinatay ninyo ang mga lingkod ni Yahweh. Sila'y nagkaisa laban kina Moises at Aaron. Ngunit nang lingunin nila ang toldang tipanan, nakita nilang nabalot ito ng ulap at lumitaw ang kaningningan ni Yahweh. Nang sumunod na araw, pagkatapos nilang gawin ito ng magdamag, pinaratangan uli sila Aaron at Moises na pinatay nila sila Kore kasama ang kanyang kasamahan na naghihimagsik laban kila Moises, Aaron at pati na rin sa Diyos. Subalit alam natin na hindi sila Aaron at Moises ang gumawa nito, kundi ang Diyos. Kung maaalala natin, sila ay naghimagsik bago sila tumungo sa toldang tipanan at nagdala ng insensaryo sa harapan ng Diyos. Kaya't nang magpakita ang Diyos, sila ay pinarusahan ng kamatayan. Ang Diyos ay nakahanda para humusga at magparusa sa mga taong mapaghimagsik at mareklamo. Ngunit ang taong kanilang pinaghihimagsikan at hinuhusgahan ang siyang pumagitna sa harapan ng Diyos at sa mga taong naghihimagsik. Pinipilit niya na ilayo ang mga naghihimagsik sa kaparusahang ibibigay ng Diyos sa kanila. Sinabi sa kanila ni Yahweh, lumayo kayo sa mga taong ito at lilipunin ko sila sa loob ng isang saglit. Sina Moses at Aaron ay nagpaterepa sa lupa. Sinabi ni Moises kay Aaron, madali ka, kunin mo ang insensaryo mo at magsunog ka ng kamanyang, pumagitna ka sa bayan at ihingi mo sila ng tawad kay Yahweh, pagkat kumakalat na ang salot dahil sa kanyang puot.
Sinunod ni Aaron ang sinabi ni Moises at patakbo siyang nagtungo sa gitna ng kapulungan. Nang dumating siya roon, marami ng patay. Nagsunog siya agad ng kamanyang at inihingi ng tawad ang mga tao. Pumagitna siya sa mga patay at sa mga buhay at nawala ang salot. Ang namatay sa salot na iyon ay labing apat at pitong raan bukod sa mga namatay na kasama ni Kore. Nang wala na ang salot, nagbalik kay Moises si Aaron sa may pintuan ng toldang tipanan. Talata apatnapu't apat hanggang limampu. Ang taong kanilang pinaghihimagsikan ay siya ring nagligtas sa kanila. Siya ay tumayo sa pagitan ng Diyos at ng tao upang mapagtakpan ang kanilang mga kasalanan. Katulad ng ginawa ni Jesus sa krus, siya ay namagitan sa Diyos at sa tao upang mabayaran at maligtas tayo sa kasalanan. Siya na inaalipusta at pinaghihimagsikan ng tao, siya rin ang magliligtas sa atin sa kasalanan. Sa kabanatang ito, pinatotohanan ng Diyos ang pagiging saserdote ni Aaron at pinatatag niya ang katotohanan na siya ay isang kataas-taasang saserdote. Sinabi ni Yahweh kay Moises, sabihin mo sa mga Israelita na ang puno ng bawat lipi ay magbibigay sa iyo ng isang tungkod na may pangalan nila. Ang pangalan ni Aaron ay isusulat mo sa tungkod ng lipi ni Levi. Sa gayon, bawat lipi ay may tungkod na kanilang puno. Ilalagay mo ang mga tungkod na yaon sa harap ng kaban ng tipan sa lugar ng ating pinagtatagpuan. Ang tungkod ng aking hinirang ay pamumulaklakin ko. Sa gayon, matitigil na ang bulong-bulungan nila laban sa iyo. Talata isa hanggang lima ng Kabanata labing pito. Ang mga Israelita ay nagbubulong-bulungan laban kay Aaron sapagkat hindi sila sang-ayon sa pamumuno at sa pagiging saserdote ni Aaron, kaya't sinasabi nila na hindi lamang siya ang kumakatawan sa harapan ng Diyos. Ito ay muling paghihimagsik laban kay Aaron. Gayon nga ang sinabi ni Moises, nagbigay sa kanya ng tungkod ang bawat lipi. Lahat-lahat ay labing dalawa pati ang tungkod ni Aaron. Ang mga ito'y inilagay ni Moises sa harapan ni Yahweh sa loob ng toldang tipanan. Pinatunayan ng Diyos ang pagiging saserdote ni Aaron sapagkat siya ay mayroong di pangkaraniwang pagkilos. Ginawa siyang prinsipe ng Diyos para sa labing dalawang lipi at ang bawat lipi ay magdadala ng tungkod at ang tungkod na ito ay lalagyan ng pangalan ni Aaron.
Ang mga tungkod na kanilang kinuha ay nagmula sa ilang. Maaaring ito ay may dekorasyon na pabaluktot sa dulo ng kanilang tungkod. Ang mga tungkod na ito ay mula sa patay na kahoy. Ang mga tungkod na ito ay nakalagay sa harapan ng Diyos sa toldang tipanan, kasama ang tungkod ni Aaron. Ang kanyang tungkod ay naiiba sa lahat sapagkat ang kanyang tungkod ay ang pinakapatay na kahoy kung ikukumpara sa iba. Ngunit ano ang nangyari? Basahin natin ang susunod na talata. Ganito ang sinasabi sa talata walo. Kinabukasan, nakita ni Moises na may dahon ang tungkod ni Aaron. Bukod sa dahon, namumulaklak pa at namunga ng almendras. Ito ay buhay sa kamatayan, sapagkat si Aaron na isang saserdote ay pinatotohanan sa pamamagitan ng muling pagkabuhay. Ang tungkod ni Aaron ay inusbungan ng bulaklak at namunga pa, buhay sa kabila ng kamatayan. Kapag panahon ng taglamig, ang mga halaman ay namumulaklak at ang mga hindi lumalago na halaman kapag taglamig ay hindi naglalarawan ng buhay sa kamatayan. Ang pinakamagandang paglalarawan sa muling pagkabuhay ni Kristo ay ang tungkod ni Aaron na nag-usbong ng bulaklak, sapagkat ang kahoy na ito ay patay na, ngunit muling nabuhay, nagkaroon ng dahon, namulaklak at namunga. Ang pagiging saserdote ng Panginoong Hesukristo ay ang katotohanan ng kanyang muling pagkabuhay. Ngunit sa ikapitong kabanata ng Hebreo, ipinapahayag habang narito siya sa lupa, hindi siya magiging saserdote. Siya ay hindi nagmula sa lipi ni Levi. Ang kanyang muling pagkabuhay ang siyang naglikha sa kanya upang maging saserdote. At sinasabi rin dito, hindi lahat ng tao ay magiging saserdote. Ang karangalan ng pagiging dakilang saserdote ay hindi maaaring kamtan ninuman sa kanyang sariling kagustuhan. Ang Diyos ang humirang sa kanya tulad ng pagkahirang kay Aaron. Si Aaron ay tinawag ng Diyos upang maging saserdote at ang katibayan ay ang pag-usbong ng bulaklak sa kanyang tungkod. Ang ating Panginoong Hesukristo ay nabuhay mula sa mga patay at naging kagalang-galang na saserdote. Dahil nga riyan, lubusan niyang maliligtas ang lahat ng lumapit sa Diyos sa pamamagitan niya, sapagkat siya ay nabubuhay magpakailanman upang mamagitan para sa kanila. Sa sandaling ito, si Jesus ay nasa kanang kamay ng Diyos. Siya ay nasa iyo rin at nasa akin sa oras na ito. Siya ang ating dakilang saserdote na pumagitna sa atin. Ang sabi po sa Hebreo apat, labing apat hanggang labing anim, Magpakatatag tayo sa ating pananampalataya, yamang mayroon tayong dakilang saserdote na pumasok sa kalangitan sa harapan ng Diyos. Walang iba kundi si Jesus na anak ng Diyos, ang dakilang saserdote nating ito ay nakakaunawa sa ating mga kahinaan, sapagkat sa lahat ng paraay tinukso siyang tulad natin, ngunit hindi nagkasala. Kaya't huwag tayong mag-atubiling lumapit sa trono ng mahabaging Diyos, at dooy kakamtan natin ang habag at kalinga ng panahong kailangan natin ito. Kaibigan, kailangan mo ba ng tulong ngayon? Ang buhay mo ba ay walang pagbabago? Ikaw ba ay malungkot? Bakit hindi ka lumapit sa Diyos? Ang buhay mo ba ay nakikipaglaban at pakiramdam mo, ikaw ay isang talunan? Ang buhay mo ba ay nakikipaglaban sa mga tukso na hindi mo kayang iwasan? Lumapit ka sa Kanya. Ang buhay mo ba ay magulo? Nalilito kung anong direksyon ang dapat mong puntahan? Lumapit ka sa Kanya. Ang buhay mo ba ay naghihinagpis sa sandaling ito? Lumapit ka sa Kanya. Siya ang ating dakilang saserdote na muling nabuhay mula sa mga patay. Siya'y buhay. Nasa atin siya sa mga oras na ito. Purihin ang salita ng Panginoon. Manalangin po tayo. Muli, Panginoon, kami po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa oras na ito. Salamat sa mga katotohanan na aming nasumpungan sa pag-aaral ng iyong banal na aklat. Ito po ang aming samot dalangin sa pangalan ni Jesus. Amen.
For more teaching from God's whole Word, you can listen through this station, F E B C Radio. For questions, comments, Bible requests, or learning resources, email us at d z a s info at f e b c dot p h. This is Through the Bible. See you again for more learning on the next episode.